Araw-araw, iba't ibang makukulay na pangyayari ang nakikita ng mga mata ng isang Tomasino. Sa henerasyon nga natin ngayon, masasabi nga sigurong life is one big TV show. Nariyan ang mga eksena na gusto din natin mangyari sa ating mga buhay. Ang makaramdam, makapagpasaya, at ang magmahal. Meron ding masasayang oras sa ating buhay, lalo na kapag kasama natin ang ating mga kaibigan. Ngunit, hindi rin maiiwasan ang mga madadramang eksena. Pero pinaalahanan pa rin tayo na magiging maayos din ang lahat. Nariyan din ang mga maaksyon at nakakadalang pangyayari na nagaganap sa pagtakbo ng buhay. At syempre, humihingi rin tayo ng gabay at pinapatatag ang ating pananampalataya. Marami sa mga nakikita natin ngayon sa buhay ay pinagmumulan ng aral at pinagkukunan ng inspirasyon. Alam natin mga Tomasino na humuhubog ng tamang asal at pagkatao ang telebisyon. Ang buhay natin sa kasalukuyan ay inspirasyon ng mga tao sa media, kaya't masasabi natin na ang mga programang pangtelebisyon ay hinuhubog din ng kabataan ngayon. Kaya sa ika-10 taon, magpaparangal na muli ang pinakaunang Students' Choice Awards para sa telebisyon. USTv Unang Dekada, Gabi ng Parangal, makabuluhang telebisyon, hinubog ng kabataan ngayon. Sa ika-20 ng Pebrero taong 2014.